Bye! Patay siya sa patay!
Ano ba ako dinala ospital? Bakit ang pangit-pangit ng ospital na to?
Ano ka ba pa? Oy, dahil sa hospital na ito, maganda yung attendance mo, oh.
Walang kama.
Hindi ka ba nasasaya? Hindi ka ba na nagpapakasama? Di ba eh? Ang dami eh. Pero ba sa hospital? Ang hospital ko. Tara na, iuwi na kami tatay. Tara na, pwede ko na tayo pambayad. Ano ka ba? Tatay! Bahay, tatay!
Ay, panatan. Walang tuloy.
Para! Para!
Five, six, seven, eight.
Uy, pwede ba? Uy,
Madali na mo lang.
Five, six, seven.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Tatay! Uy, si ah! Patay na po. Namatay na si Ikay. Nag-graduate pa lang ako, patay na siya.
Nasaan na yung narrator?
Hindi ko alam. Uy, tuloy mo na nga yung kwento ni Rito. Patay na ang asawa ko. Pag-graduate pa lang ang anak ko. Hindi ko na alam kung paano ko siya pag-aaralin. Ano gagawin ko? Paano na lang kung sa pag-aaral niya sa kolehiyo? Tulungan mo ko. Hmm. Hindi ko na kaya to. Rodolfo! Kala ko pinito kanina. Nagbago na. Paano na ang buhay ko ngayon? Wala na akong luha.
Ilan taon ka na?
Sabi ko, bakit ka tinatawa? Bakit ka natawa?
Ano magkatrabaho?
Oo, gusto ko ng trabaho.
Bagay na bagay ka. Napakaganda ng kamay. Napakaganda.
Kamay lang. Ano ba trabaho yan? Ano?
Dishwasher.
Tagahugas? <laughs>
Hindi, tara.